Nakahain na. Tagal ka pa ba dyan?
Tara, mabilis lang to. Nagbabarlo na.
Hello, love. Suot ko na yung regalo mong dress para sa akin. Sino to?
Mahal naman. Sinabi ko naman sa'yo, hindi mo na kailangan magtrabaho.
Sweet naman ang mahal ko.
Yun, oh! Sana ganyan din kalambing yung asawa ko eh.
Sige na.
Kumusta naman daw?
Nakakapag-uwi ng 500 araw-araw.
Isa taon nyo nga, 300 lang inuuwi. Teka, bakit hindi pantay yung mga kinikita ng mga asawa namin sa asawa mo?
Bakit ba tayo umabot ng ganitong oras bago maglakad?
Hindi tayo mangingisda. Mamimingwit tayo ng chicks.
Teka mga tol, malabo yata ako dyan. Magtataka yung asawa ko kung bakit kulang yung kita ko. Ang sweldo ko pare, magtitira ka sa sarili mo. Para may pang-chicks ka din.
Mahal! Dito kayo!
Walang laglagan, ha?
Alam mo, ito itong nasa gitna na to. Bago ko yan dito, ito nang bahala.
Hi, Pogi. Anong trabaho mo?
Mangingisda pa, miss.
Kaya pala ang ganda ng braso mo, matigas.
Bakit? Ano nangyari kay Hazel?
Tama nga yung hinala niya. May babae nga si Kiko. At hindi lang si Kiko ang nagloloko, pati yung mga asawa natin.
Nalalaman namin na ganun po, nagbabar sila.
Hindi niya na mauulit. Sabi ko, hindi na mauulit, ilang beses mo nang ginagawa.
Babae ka! Babae! Sawa na siya sa bilasang isda, kaya pinaghanap siya ng bagong sariwa.